Pinipilit ko nga matulog ng maaga kaso walang hindi talaga kaya. Ito na naman nga ako ngayon, parang hihintayin ko ulit magliwanag bago makatulog.
Kaya. Mag.
Magmamadaling araw na nga rin neto tapos inatake na naman ako ng gutom.
Ewan.
Ewan ko ba, basta kapag madaling araw lagi akong gutom. Yung itsura nga ng kwarto ko dito nagmukha tuloy sogo dahil sa pulang kulay na ilaw. Ako nga lang mag-isa ngayon dito sa kwarto tapos hindi ko nga alam kung nasan ba yung kapatid ko.
Ko.
Kakascroll ko nga kanina sa Facebook, nag-crave pa tuloy ako kumain sa bundok. Ngayon ko nga rin trip umalis ng bahay tapos parang gusto ko nga rin mag long drive.
Ngayon. Nag.
Nagsuot na nga rin ako ng jacket nito kasi baka mamaya lamigin ako sa bundok. Doon ko na kasi naisipan na kumain tapos iyan nag-spray na nga rin ako ng pabango para kunwari bago akong ligo.
Dok. Go.
Tinatamad nga ako maligo nito kasi malamig yung tubig kaya ayan tamang suot na lang ng hoodie.
Ayan.
Ayan, kinumutan ko na nga lang yung malaking tanday dito para pagsilip ni mama kunwari ako yung natutulog. Di na nga ako nagdala ng bag neto tapos wallet lang yung baon ko. Di na nga ako magpapaalam neto kasi tulog na rin sila mama tsaka baka hindi pa ako payagan nun.
Ko.
Wala nga nakakaalam na aalis ako ngayon tapos iyan dali-dali nga rin akong bumaba ng hagdan kasi baka mamaya may makakita.
Ta.
Diyos ko, may mga C C T V pa naman dito sa bahay pero sana walang nanonood.
Dito.
Dito nga sa sala namin wala naman ng tao kaya baka tulog na silang lahat.
Tap.
Tapos iyan pagpasok ko nga ng kotse nagulat ako kasi may mga taong nakaupo. Akala ko nga neto namamalikmata ako, yun pala gusto rin daw nilang sumama sa akin. Hindi nga rin daw sila nagpaalam kila mama kasi hindi rin daw sila papayagan.
Ayan.
Ayan nga, grabe, nadami patuloy dito yung pamangkin ko tapos sabi nga niya gusto rin daw niya sumama sa amin. No choice na nga ako neto kasi hindi ko na rin naman sila pwedeng pababain ng kotse.
Min. Che.
Nandito na nga silang lahat sa loob ng kotse kaya sabi ko let's go.
Go.
Tuwang-tuwa nga silang lahat dito sa likod kasi akala nila pupunta kami ng Tagaytay. Gusto pa nga nila bumalik ng bahay nito kasi hindi daw sila nakapagdala ng jacket pero di nila alam na dito lang kami sa Binangonan.
Tay. Malapit.
Malapit nga lang to sa amin pero yung paakyat dito sa bundok grabe sobrang delikado.
Do.
Sobrang kurbada kasi tapos madilim pa kasi yung kalsada dito walang ilaw.
Ilaw.
Paakyat nga kami nito kaya kailangan yung kotse mo dito kondisyon.
Kondisyon.
Hindi nga pwedeng mahina yung makina mo nito kasi baka mamaya umatras.
Tras.
Diyos ko, medyo mahirap talaga pumunta dito kasi kurbada yung kalsada tapos medyo masikip pa. May mga kalsada nga rin na inaayos dito kaya nakakatakot kasi baka mamaya may makasalubong akong kotse.
Che.
Pumasok nga lang kami dito sa loob ng subdivision tapos kailangan nga lang din namin mag-iwan ng I D. Nandito kasi sa loob yung coffee shop na pupuntahan namin tapos ang swerte nga namin kasi bukas pa sila kahit madaling araw na.
Ito
Ito na nga lang yung bukas na coffee shop dito sa loob ng subdivision kaya syempre dito na lang kami kakain. Kailangan na nga rin namin magmadali dito kasi kami na rin yung last order. Ilang beses na nga ako nakapunta dito sa Coffee Rush tapos yung presyo nga ng mga bilihin dito mapapautot ka na lang.
There. Medyo
Medyo pricey kasi for me pero grabe sobrang sarap talaga ng mga pagkain dito.
to.
Bawing-bawi naman sa lasa ng food, ambience, pati sa view ng city lights. Nag-overthink pa nga kami neto lahat kasi baka mamaya umulan kasi kumikidlat. Napaka-presko nga rin ng hangin dito tapos yan gusto nga rin namin kumain sa may second floor kaso nga lang meron daw bayad. Dito nga lang daw kami sa baba tapos kapag nga daw kakain kami sa may second floor kailangan daw magbayad ng isang libo per head.
Did.
Di na nga kami gumaw doon kasi yung isang libo pambili na rin ng ulam. Di ko nga alam kung bakit sila nagpapausok dito pero feeling ko dahil sa mga lamok.
Di. Medyo
Medyo malamok din kasi dito banda sa balkonahe kaya kailangan nakasuot ka ng pants para hindi ka makagat. Mga Nasa twenty-five minutes pa nga daw yung order namin kaya ayan tumambay muna kami dito sa veranda.
mga
Grabe, sobrang breathtaking nga ng view dito kasi kitang-kita rin yung city lights ng Manila. Ang sarap lang talagang magmuni-muni dito tapos nakakawala din ng stress. Ako kasi yung tipo ng tao na mahilig sa view ng dagat, bundok, pati mga building. Tapos ayan maya-maya lang sinerve na rin sa amin yung mga pagkain tapos bumili nga rin kami ng mga pastry. Bumili nga kami dito ng ensaymada, chocolate cupcake, tapos mga carbonara. Tatlong rice meal nga yung binili namin tapos ako nga walang kain kaya umorder ako ng Bicol Express. Cravings ko nga rin yung Bicol Express kasi gusto ko rin yung medyo maanghang. Ang sabi pa nga sa amin dito, kailangan pa daw namin i-keep yung resibo para daw kapag lalabas ng subdivision wala nang babayaran. Nag-order nga rin kami dito ng mga hot coffee kaya ewan ko na lang kung makakatulog pa ako neto mamaya. Ito nga si Cassandra, hindi na siya long hair kaya yung pangalan niya muna Cassandro. Ang sabi nga niya sa akin, sa umaga ko na lang daw siya tawagin Cassandra tapos sa gabi naman Cassandro. Ito nga grabe, sobrang sarap talaga ng Bicol Express nila kasi malasa tapos medyo nabitin nga rin ako. O-order pa nga sana kami ng isa kaso walang ang sabi hindi na daw pwede kasi last order na daw yung kanina namin. Ayan, kahit nga madaling araw na neto, sobrang dami pa rin mga kumakain dito. Perfect kasi dalhin dito yung mga mahal mo sa buhay tulad ng friends, jowa, or family. Tapos nakakatuwa nga kasi paglabas ko may mga nakakilala pa sa akin. Ang saya-saya nga nila dito tapos sabi ko nga kaway sila sa camera para masama sila sa vlog. Parang isang buong family nga sila tapos parang pauwi na rin kasi magsasara na rin yung Coffee Rush. Bali, tabi nga lang neto yung eskalera tapos ayan nga sa wakas kasi magagamit ko na ulit yung foldable chair na binili ko sa TikTok shop. Buti nga nalagay ko to dito sa likod ng kotse kaya meron kaming nagamit dito sa may bundok. Kaya talaga bumili ako ng foldable chair kasi mahilig din ako tumambay sa mga ganitong lugar. Ito nga grabe, sobrang presko ng hangin dito tapos kitang-kita rin yung view ng Manila. Parang ang sarap nga tumambay dito ng ilang oras kasi hindi talaga nakakasawa yung view. Alam mo yung busog ka na nga sa pagkain tapos busog na busog ka pa sa view. Dito nga parang masarap din mag-overthink kaso nga lang hindi pwedeng tumalon. May mga guard nga rin na nagbabantay kaya safe din talaga na tumambay dito. Tapos ito nga si Jamer, grabe ang lakas ng trip kasi nag-aaya pa maglaro ng volleyball dito sa gilid ng bangin. Bagong bola nga lang to kaya sabi ko kapag gumulong yung bola siya yung kumuha sa baba. Medyo tinatamaan na nga rin daw sila ng antok kaya sabi nila balik na kami ng bahay. Grabe, ako na ngayon ng libre tapos ako pa yung driver tapos ito nga sila tinulugan ako sa gitna ng biyahe. Wala na nga akong makausap neto kaya nagpa-sound trip na lang ako hanggang sa makauwi ng bahay. Ayan, share ko na rin sa inyo guys na nakapag-withdraw na naman nga ako ng malaking pera dahil dito sa Diamond Game na palagi kong nilalaro. Pwede ka nga dito kumita ng totoong pera tapos itong color game ngayon palagi kong nilalaro kasi dito lagi akong panalo. Ayan, pipili ka nga lang dito ng mga kulay na gusto mo tapos ako nga laging tatlo yung pinipili para more chances of winning. Ayan, pinili ko nga dito yung color white, pink, tsaka yung green. Tapos nagulat nga ako kasi unang laro ko palang panalo na kagad ako. Syempre, para makapaglaro dito kailangan mo muna mag-register. Ilalagay mo nga lang dito yung phone number mo, password, verification code, tapos yung referral I D. Pwedeng pwede ka nga rin dito maging agent tapos pwedeng pwede ka rin dito kumita ng malaking komisyon. Kaya sa mga may gusto rin kumita dito sa Diamond Game tulad ko, ilalagay ko na lang din yung link nito sa unang comment section para makapaglaro din kayo.